Hello naman sa inyo. Ako'y may kukwento sa inyo. May magandang balita ako sa inyo. Ngayon, August one hanggang August thirty-one, aba, ay may sale ng bayan sa Sylpauljoyce. Kaya naman sasamahan ko ang aking tita. Ano, kahit nandun nga pala ako sa cafe naman, sasamahan ko yung tita ko dahil siya ay mamamaraka sa Sylpauljoyce.
Nako.
Susulitin daw niya habang sale pa.
Sayang, hindi ako makakasama.
Hindi makakasama ang inay duty din sa cafe naman. Pasensya na kayo, inay.
Tagahugas muna ako ngayon ng plato.
Kaya pakis na.
Ay, mag-iingat, mag-a-update sa iyong ina, ha?
Bye-bye!
Pasalubungan mo naman ako ng maganda-ganda doon sa Sylpauljoyce na gusto ko.
Ay, ano kung gusto naman ninyo?
Lahat ay maganda doon, pero syempre meron akong sayang nga talaga eh. Dapat ako'y kasama.
Ay, dapat kasama kayo sa susunod na lang, ha?
May na...
Sa susunod na lang kayo pamam...
Sige, hanggang ano ganyan? Hanggang kailan?
Hanggang August thirty-one.
O yan, hanggang August thirty-one.
Oh, siya. Bye-bye, inay, ha?
Sige. Uh, bye-bye. Ingat, ingat kayo.
Okay. Ala, ala, papicture daw. Bisilin ko kaya yung anak mo. Bisilin ko kaya ang inaanak ko. Ala, gising na siya. Oh, ang cute-cute naman ang aking inaanak na ito. Ay, parang inaantok pa nga siya. Kasali naman pala ito. Kasama pala itong batang ito. Pati ang inay. Oh, hindi rin nga.
Papaiwan ka naman niya.
Oh, nag, hindi talaga nagpapaiwan yan. Basta litaran ay talaga laging kasama. Yan. Kami ho.
Asundo kita sana, wala ka na. Adit sabi ng ko kay Mami Nini, asan po si Ate Queen? Sa, sa loob na daw. Dapat asundo na kita.
Ah, gusto mo ako susunduin? Ah, sweet naman ito, batang ito.
Iba kasi yung tinitingnan.
Kaya nga, hindi naman ata akong hinahanap mo.
Maihi sa tingin ko.
Ha? Naghanap ka na
Ha?
Gutom na ako ng mais eh.
makakain.
Doon pala ang
Alak, yun pala naman ang gusto ay may mais kasi ho doon.
Nakita yung Saan?
Doon, niluluto, nilabong, kaya naman pala aray doon na tuman.
Nilabaw. Siya. Ay, paborito niya. Paborito niyan. Di ka
Ay naku, mais naman pala ang hinahanap at hindi naman pala ako. Naku po naman.
hahanap kita ha. Sabi ko, asan ang Ate Queen?
Ah.
Susunduin.
Ay kaya lang, ano, nakita mo naman ang mais, sa mais ka na nag-focus.
Hindi ha.
Anong may puti?
Mhm.
Sino bumili?
Hindi, sabi ng, sabi ng,
Tang ito, ayan, gusto din daw siyang may gayon na picture. Kagaya ng akin din sa Sylpauljoyce. Gusto mo rin?
Di mo.
Gusto daw niya mag-model na Sylpauljoyce.
gusto mo Wow, ma.
Kami sa Sylpauljoyce. Ayan, sale na sale, August one hanggang August thirty-one. Save up to fifty percent off. Ah. Ayan na, napakadaming pamimili. Ano?
Malaka.
Oh, Maraka? Ang pretty naman ito. Harap ka din eh. Naghahanap po kasi ang aking tita ng sofa bed.
Oo.
Mm. Napakaganda oh. Are din.
Hmm.
Ate, thank you, thank you so much po. Tinutulungan niya kami. Aba, at sitting pretty ka naman din yan. Gusto mo yan?
Maluwang naman sana.
Tatakot ako. Sabi ko, makaupo muna. Kaya natatakot ako niyang gana uga-uga. Baka magtambilong ako.
Hindi, akong bala. Di ka galing.
thirty percent
Ito naman.
Sige, ipakita mo ate. Sige. Yo.
Ah, pwede.
Ma'am, picture po tayo. Pwede po.
Ay, sige.
Yeah. Kaya gusto ko. Para pag kayo
Okay, ma'am. Thank
Thank you
mabibili
you.
po.
ko. Yan.
Subukan ninyo, inay. Humiga nga kayo diyan. Humiga kayo. O, sige, ihiga. Nang masubukan.
Ah. Oh. Ah.
Aba, ay talagang ayos nga yan, inay. Oh.
Nako. Ang aming
Kahit ninyo, inay, eh.
Kasyang-kasya kayo, ma'am.
Kasyang-kasya kayo.
Naka thirty percent pa po siya. twenty-five four seventy plus thirty percent. Nasa seventeen plus na lang po.
Pwede din
Oh, nasa seventeen thousand mahigit na lang ito.
Nay, tulungan.
Itong tinesting nilang ito na dating twenty-five thousand four hundred seventy-three dahil nga naka-sale sila. Kaya kung ako sa four thousand tapos sale thirty percent off.
Hmm.
Ito, malaking ito, yan. Magiging fifty-one thousand mahigit na lang.
Buhat diyan.
Oho.
Magdamang Mm.
fifty percent. Mm.
Ah, maganda nga. Tatay, tumama ganito. Tatay.
Kaya kung ako sa inyo, sulitin na ninyo habang nakasale pa ang Sylpauljoyce kay
Pagbakal naman, may tinatanggal po sa ninyo.
Oo, ma'am, hindi mo natanggal lang po nila eh, lagi ma, ano kayo.
pumareni na. Ay naman naman kayo. O, eh, kaya mag-ano kayo, mag-inquire sa kanilang page, o Sylpauljoyce
Pero kung isang ganyan na lang. Meron kasi ako, ma'am, sample.
Ate Queen, pahiga.
Furniture.
Pero wala lang siyang display. Pero gusto niya sa picture.
August one hanggang August thirty-one.
Si Joyce ang kaano ni Kenny. Ako na lang.